Close, huh?
Buenos dias mga auntie at mga angkol, maligayang pagbabalik sa aking munting channel. At kamusta po ang lahat for today's video? Tayo po ay aakyat sa tugatog kahit di natin alam kung magtatagumpay. Pero laban lang kahit walang kalaban.
Saluduhan kita. Hey!
Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
This one not working, huh?
Bago tayo magpatuloy, naalala ko lang mga auntie at angkol. Akala ko noon pag nakapagtrabaho ako sa abroad, akala ko giginhawa na ang aking buhay, di pa pala. Tama lang na ako ay makahinga.
Oh no!
Diyos ko, sakto lang pala ang sinasahod para sa gutom, di ako mamamatay. Yun na nga mga auntie at mga angkol, dito tayo sa ibabaw ng mga pipe at mag-resettings ang pabida-bida ng actuator at ito ay walang feedback.
This one working, this not working.
Sa konteksto ng mga valve actuator, ang terminong walang feedback ay tumutukoy sa isang sitwasyon kung saan ang isang actuator ay hindi nagbibigay ng feedback sa anumang posisyon upang ipahiwatig ang kasalukuyang estado ng valve. Ito na nga yung masaklap, biglang may sumulpot at napapa-English akong bigla.
How about feedback this one?
Not working. Down. Close.
No close.
Anyway, tuloy natin ang ating paliwanag na may halong kabalbalan. Pero kung unawain natin ang videong ito, meron naman tayong matutunan.
You can remove feedback.
Ano nga ba ang feedback sa posisyon ng valve? O yan ka na naman nakipagharutan, tapusin mo muna ang videong ito. Ang feedback sa posisyon ng valve ay tumutukoy sa kakayahan ng isang actuator na ipaalam ang tumpak ng balbula. Tinitiyak nito na alam ng mga operator at control system kung ang valve ay ganap na nakabukas o di kaya ganap na nakasara.
The power cable. Remove.
Wait, wait, working.
Okay.
All cable removed.
Feedback removed, no?
Power rim or 10 volt be removed.
Now NA.
Feedback not removed.
Feedback removed. Fix. I will reset here.
Sa pagsetting ng actuator valve, may ilang mahalagang aspeto na dapat isaalang-alang. Anyway, bago tayo magkalimutan, ang uri ng actuator na sineset up natin ay electric actuator. Gumagamit ang mga ito ng power upang patakbuhin ang mga balbula galing no? Pinapatakbo ang tapang eh.
Hindi, wow.
Sa pag-setup, itakda ang mga parameter ng actuator batay sa mga kinakailangan ng system. Pagkatapos ayusin ang mga setting, subukan ang actuator sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga control signal. Pagkatapos, i-verify na ang balbula ay tumutugon ng tama at naabot ang nais na posisyon. Tandaan na ang mga tamang setting ng actuator ay mahalaga pa sa mas mahusay na operasyon ng balbula. At dito nga nagmekos-mekos ang aking technician sa pagkukumpuni ng mga cable. Di ko na masyado nasundan kung tama ang pinaggagawa sa buhay. Nalulula ako pag tumitingin sa baba. Hay Diyos mio Marimar!
Sir, can you give folder? Folder. Folder only folder, white. This one. HRU 08. RF08.
Dito kinukuha natin ang tamang detalye at disenyo ng flow rate ng isang unit at nagmamadali na rin ako dahil sa sobrang init.
Open.
Open that one that. Not rotating.
Not rotating. Problem. Not rotating, eh? Including this one? Other one also, no?
No close.
No close, eh?
Why this one no voltage?
What?
0 volts.
This. Zero? Open?
Open, open. Open. Other one.
Itong aking technician nalilito na rin sa ginagawa niya dahil hindi niya makuha ang gusto kong voltahe. Ang nangyari, dapat naka zero voltage ang isang acuator at naka full voltage naman ang isa. Kaya sumasabay na ang init ng araw sa utak ko sa sobrang init.
What are you doing? What are you doing?
Ayoko na.
Pero sige lang, tuloy lang ang buhay, ginusto mo yan. Pero pinagtataka ko lang, lagi nating sinasabing laban lang. Maitanong ko nga lang, kailan ba talaga ang championship?
Sarat, can you tell this guy one side open? One side 10 volts. This one?
Remote also working.
Huh?
Remote also working. This one not.
Okay, I know what to do.
Sa huli, nakuha din natin ang tamang settings na daan din sa sinasabi nilang kalma lang. Medyo mahirap ang ating pwesto, saka may kataasan nakakalula, kaya minamadali ko nang tapusin at medyo may kainitan. Sa huli at pagtiyatiyaga, nag-respond din ang signal at nakalibrate natin ang instrumento na daan din sa mikos-mikos ika nga.
It's too close.
Too close. Ah, okay.
No, only one side close. One side okay.
This one okay.
This one okay.
But not down.
This one what to do? Feedback? No feedback?
Not down.
Okay.
Bueno mga auntie at mga uncle, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Gracias. Adios.